Sa kabila ng pagtanggal ng COVID nineteen restriction sa bansang China, naitala naman ngayon ang tumataas na bilang ng iba't ibang kaso ng respiratory diseases doon. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Nilinaw ng Chinese authorities sa World Health Organization na dati ng mga pathogen ang nagdudulot ng outbreak ng respiratory disease sa mga bata sa China. Paliwanag ng Chinese Center for Disease Control and Prevention at Beijing Children's Hospital sa W H O, tumaas ang bilang ng mga naoospital dahil sa Mycoplasma pneumoniae, R S V, adenovirus at influenza, bagay na inaasahan na ng mga otoridad dahil sa pagtanggal ng COVID nineteen restrictions at kasabay ng pagsisimula ng winter season. Ang pahayag ay ginawa ng Chinese health authorities bilang tugon sa hiling na karagdagang impormasyon ng W H O hinggil sa napaulat na pagtaas ng respiratory diseases sa China. Ayon sa mga eksperto, may pagkakapareho ang sintomas sa Mycoplasma pneumonia sa flu o COVID nineteen gaya ng sore throat, fatigue, lagnat at ubo. Karaniwang apektado ng sakit ang mga bata pero maaaring tamaan kahit sino.
肺炎支原体是我国。
Микоплазменная пневмония ежегодно широко распространяется осенью и весной. Дети и подростки к ней особенно восприимчивы. Заражение происходит воздушно-капельным путем, поэтому без специальных мер возможны вспышки в местах концентрации, таких как детские сады и школы.
Pinayuhan naman ng W H O ang mga nasa China na sundin ang mga pag-iingat para maiwasan ang respiratory illness gaya ng pagbabakuna laban sa influenza, COVID nineteen at iba pang respiratory pathogens, pag-isolate kung may sakit, pagsusuot ng face mask, maayos sa bentilasyon at palagi ang paghuhugas ng kamay. Sa ngayon, walang rekomendasyon ng W H O na anumang pag-iingat para sa mga papunta ng China. Payo lamang nito sa publiko, huwag na ituloy ang pagbiyahe kung may sakit at kung makaranas ng sintomas, maiging ibahagi ang kanilang travel history sa kanilang healthcare provider. Tiniyak naman ng Department of Health na mahigpit sila nakatutok sa sitwasyon at patuloy na nakikipag-ugnayan sa health authorities sa China. Mark Fetalco para sa Bayan.